Hi mga Kaps! I'm Charmie. Puhunan nga ba ang pinaka-importante para makapagpatayo ng negosyo? Marami sa ating mga Pinoy ang nag-aakala na puhunan lang ang kailangan para maging successful negosyante ka. Pero ang hindi nila alam, knowledge at experience ang pinakakailangan. Sa negosyo, kailangan mo ng kaalaman. Kailangan mong aralin ang itatayo at papasukin mong negosyo. Kailangan mong alamin ang takbo ng ekonomiya. Kailangan nating alamin kung sino yung target natin, kung patok ba ito, at marami pang iba. Karanasan. Kailangan natin ng experience. Bakit? Dahil baka malaki yung tsansa na magta-trial and error ka. So kahit gaano kalaki yung puhunan na ilalabas mo sa negosyo, wala kang kaalaman at experience, malaki yung tsansa na baka malugi ka at ang worst pa ay baka magkabaon-baon ka sa utang. Kaya, ang magandang gawin, kung wala ka pang knowledge, kung wala ka pang experience, humanap ka ng mentor na magaguide at magtuturo sa'yo para mapadali at mapagaan yung papasukin mong negosyo. Diba? Kaya lagi mong tandaan, kaalaman at karanasan ang pinaka-importante sa pagnenegosyo. Dahil ang puhunan, madali lang yan. See you on my next video. Yahoo!